Nag-message sa atin, nakikiusap kung pwede daw shootiran ko yung aso nila. Kasi, ano daw, patapos na daw yung heat period ng babae, gusto sanang ma-stud kasi gusto manganak. So, yung aso, yung breed ng aso ay Pomeranian. Pure breed na Pomeranian raw. Nandun lang naman sa kanila. Sila rin mismo yung may-ari ng lalaki, siya nung babae. So, ngayon message tayo. Sinubukan daw nilang paghaluin yung dalawa, yung babae siya yung lalaki. Tuloy naman daw sa pagpatong yung lalaki, kaya lang di talaga naglalak o di nakakastahan ng lalaki. Sinubukan daw nilang alalayan yung babae siya yung lalaki, di pa rin daw talaga. So, tinanong ko kung ano yung nagiging problema nila. So, sabi nila mas matangkad daw ng kaunti lang naman yung babae. So, yun pupuntahan natin. So, pagtapos natin na i-shooter yon, susubukan kong makapag-video kasi kung minsan, pag nagsushooter akong gabi, nasa labas lang kami. Lalo pag medyo di na papaliguan yung aso, ayaw sa loob ng bahay. So baka walang ilaw. So, pero sana meron naman. Pero small breed, tsaka Pomeranian, medyo mahal yun. Kaya baka sa loob kami makapag-video ako. Makikita nyo kung paano ako mag-shooter. At pag uwi ko, tuturuan ko kayo ng mga tips na yung kung ano yung mga pwede nyong gawing paraan para matulungan yung aso nyong maging successful yung breeding nila. So, tapusin yung video guys. So, yan. Bye-bye. See you later. So, yun na nga guys, naging successful yung pag-shooter natin kanina. So, sabi ko kanina bago tayo umalis, bibigyan ko kayo ng tips para magka-idea kayo kung anong pwede nyong gawin para maging o para matulungan nyo yung aso nyo na makapag-breed ng maayos kung talagang hindi kinakaya na magsarili ng aso nyo, mga alaga nyong aso. So, eto yung mga tips na ibibigay ko sa inyo. Una, yung pinaka-problema ng aso pag i-breed na di kayang magsarili, eh mas mataas yung babae kaysa sa lalaki. So, di aabot yung ari nun lalaki. Ano yung pinakaunang pwede nyong gawin para matulungan nyo sila na makapag-breed? So, halimbawa, Ito, power bank lang. Hindi, biro lang. Magcha-charge kasi ako. So, una, mas mataas yung babae nyo, mas mababa yung lalaki. Anong gagawin dito? So, kukuha kayo ng tabla o kung anong bagay na pwede nyong gawing patungan ng lalaki. So, una, kasi mas matangkad yung babae, dapat nakatalikod siya sa patungan nyo. Nakaganon. Dito nakaharap yung babae nyo. Yung lalaki, diretso yang sasampa naman sa babae. Pag sumampa yan, hahawakan nyo lang yung babae na hindi na gumalaw o lumikot na yung lilihis siya sa patungan nyo. Yung gagalaw-galaw na pa ganun. So once na mas steady siya dito, pag pumatong yung lalaki, automatic makakaakyat siya dito sa patungan nyo. Pag nakaakyat sa patungan nyo, magiging pantay yung taas nila o magiging mas mataas na yung lalaki. So aabot na. Pero mas maganda pag medyo taas-taas yun ng kaunti na maging mas mataas yung lalaki. Para isang try pa lang, mangyari na. So, bakit ganon? Kasi, yung ari ng lalaki, ganito, alam mo, ito yung ari ng lalaki. Ito yung bayag niya. So, bakit di naglalak? Katulad nung kanina. Kasi yung kaninang sinuteran ko, sinubukan na daw nilang pagsamahin yung dalawa, hindi talaga naglalak. Sinubukan rin nilang alalayan, hindi talaga nila mapaglak. Pero yung diferensya ng height nila is kakaunti lang talaga. So, yun yung naging problema. Ito yung sagot doon. Ito ang kamay ko. So, ito, isipin nyo ito yung ari ng lalaki sa lalaki to. Ito yung hotdog niya. So, ito yung ari niya, ito yung bayag niya. So, bakit naglalak yung ari ng lalaki sa ari ng babae? Kaunti lang yung diferensya nung aso doon, yung height nila. Kaya lang yung problema, hanggang dito lang nakakapasok. So, kailangan makapasok yan hanggang dito. Kasi kung hanggang dito lang, walang lock na mangyayari. Kasi meron tayong tinatawag na yung bola-bola sa lalaki na aso. Yung bola-bola na tinatawag, eh, lumalabas yun sa ari mismo ng lalaki. Hindi yun yung bayag ang lumalak. Abot dito nakakapasok, di maglalak. Pag umabot yan dito, bigla kasi ang may bubukol dito pa ganyan. May bubukol yan. Pag nakapasok na yung ari ng babae, ay yung ari ng lalaki, pag nakapasok na, hanggang dito, bubukol sa loob. Yun yung maglalak. Yun yung tinatawag na bola-bola. So, pag ganun yun.
So, yung naging problema lang talaga sa kanila, hanggang dito lang nakakapasok, hindi umaabot dito. Eh, kailangan makaabot dito para mag-lock dun sa bola-bolang tinatawag. So, yun, yung ginawa kong pag-shooter kanina, isang try lang tayo dun, nag-lock agad sila. So, yung isang paa ko nasa ilalim ng tiyan ng babae. Halimbawa, ito yung, ayan, ito yung babae. Ito yung katawan ng babae. Ito yung sa hulihan na katawan ng babae. So, nandito yung ari ng babae. Yung isang paa ko, yung hinlalaki ng paa ko, halimbawa ito yung paa ko, ipinasok ko sa ilalim ng tiyan ng babae, inipit ko yung isang paa niya. Sa kabilang side ko yan ah. Inipit ko yung paa ng hinlalaki ko sa paa. Tinulak ko siya ng kaunting paganon. O, di, baka mabali. Paganon, kaunti lang, kasi kaunti lang naman yung diferensya nila sa height. Binuka ko, patulak, para medyo bumaba yung puwet ng babae. Itong dito, sa side ko, na yung paa ng babae, inalalayan ko na lang kasi nasa side ko, siya kailangan ko ring hawakan. So, yun, inabot na, nakalock sila kaagad kasi kailangan lang ng kaunting adjust na ibaba mo lang ng kaunti yung babae. Kaya napadali. So, yung ginagawang pag-shooter, yung pag-i-spot ng lalaki saka babae na aso, kung pinapano. So, yung sa pag-shooter kasi wala yung school or seminar na pwede mong matutunan kung saan. So, dyan, siguro sa mga shooter, pwede kang magpaturo kung gusto nilang magpaturo. Pero dyan kasi, sariling sikap yan. Kung talagang gusto mong matuto, ikaw mismo yung magpupursiging matuto, susubukan mo kung paano. Kasi yung pag-shooter, eh medyo malakas yung income. Pareho niyan. Gabi nakakarating ko lang, nagka-income ako. So, may iba-ibang presyo yan, iba-ibang singil sa kanya-kanyang shooter. So, yung akin, mura lang. So yung pag-shooter o yung pag-spot mismo ng ari ng babae saka ng lalaki, may kanya-kanyang diskarte yung shooter. Pero ako, ganito. Ganyan. Oh. So, dito mo ilalagay yung ari nung babae. Hindi dito ah, iba yon. Sa lalaki siguro yon. So, dito, kasi pag hit ang babae, maga yan. So, dito ipapatong yung ilalim. Sasahudin mo dito. Iaangat mo, sasahudin mo. Eto, dito mo ididikit yung pisngi ng ari ng babae. So, bakit ako ganun? So, kasi, yung ari ng lalaki, ispatan mo, hahawakan mo rin yun eh. Pero, kung ito yung ari ng lalaki, pag lumabas na, hindi mo yun pwedeng hawakan. Yung dun lang sa may balat pa.
Kasi parang nangingilo yung mangilo. Nangingilo yun sa lalaki. So, mawawalan yun ng gana. So, bakit ganito? Tingnan nyo guys. Nasa ilalim, hindi nyo makikita kung tama ba yung direksyon ng ari ng lalaki, na diretso ba dun sa ari ng babae, o hindi. So, ito napakadali. Ito yung ari ng lalaki. Hawak ko na. Di ko nakikita kasi nasa ilalim, lalo kung mabalbon. Hawak ko na, ipapasok na, tumama dito. Ramdam ko, mali. Iuusog ko ng kaunti kasi hawak ko naman. Biglang umangat, yun, sabi ko, di naramdaman ng kamay ko o ng daliri ko kasi wala eh. Ibig sabihin, masyadong mataas. So, ibababa ko naman. Pag tumagos naman dito, oh, usog ko naman ng kaunti. So, pag yun, ramdam mo yan kasi dito. Parang alam mo pag pasok na. Kasi yung paghawak mo rin, hawak ko rin sa ano ng lalaki pa ganyan. So, mas madali kasi yung ganito kasi mararamdaman mo. Kaya lang, delikado, medyo delikado yung pag-shooter sa lalaki, ay sa aso. Kasi, ang babaeng aso, pag in heat at wala pa sa oras kasi may tinatawag na yung nagre-regla, yung dinudugo yung babae. Pag once na naging kulay pink na yung dugo o kaya wala na, tapos magang-maga na, yun na yung hit talaga na magpapasampa talaga yung babaeng aso. So pag hindi pa kasi oras ng babae na dinudugo pa naman siya pero sinasampa na ng lalaki, nagagalit yung babae. So parang manlalaban yan. Pero yung lalaki, hindi niya papatulan yung babae niyan. Kasi yung goal ng lalaki na aso, eh masampahan niya yung babae. So hindi niya papatulan yung babae kahit magalit sa kanya. Wala pa yun sa oras. Kaya hindi pinapatulan ng lalaki kasi syempre baka isipin na pag pinatulan niya yung babae, baka di na siya pagbigyan. Syempre ganun talaga eh. So kaya pinapabayaan lang nung lalaki yung babae kahit nagagalit. Kasi para di sa kanya matakot yung babae, pag sinampahan siya, kung kailan siya pwede na, magpasampa siya dun sa lalaki na yun na hindi siya matakot. So kaya ganun yun. Sa pag-shooter, kang makagat, kaya kung minsan, mas maganda kung may busal ka. May nabibili naman pambusal sa aso. Iba-iba naman yung size niyan, kung pang small breed o pang malaking breed, merong busal yan. Pwede mong lagyan yung babae, siya yung lalaki. Kasi kung minsan, nagsushooter ka kahit gustong-gusto ng babae siya kanong lalaki, kaya lang sobrang tapang, di mo naman mahawakan, ikaw magsushooter. Kaya kung minsan nilalagyan ng busal. Kaya lang kung minsan yung iba, sa lalaki man o sa babae, hindi komportable na may busal. Sa babae siguro okay lang. Sa aso ha. So pag sa lalaki kasi, pag nilagyan mo ng busal, Minsan di sila komportable. Ang focus nila, tanggalin yung busal sa bibig nila, hindi yung babae na yung pinopokusan nila. Kaya yun, yung pag-iingat talaga kailangan. So, hindi maiiwasan na yung sa una talagang matatakot ka, kailangan talaga sanay ka sa aso. Saka syempre, hindi ka talaga takot sa aso. Kasi ako, tulad ko, mapamalaki, mapamaliit na breed, ayan, sinushooteran ko lahat. So, ganun lang. So, yun, sana may nakuha kayong idea, lalo na yung sa paglagay ng patungan. Kahit anong patungan yan, kahit tabla, semento, kahit ano, basta iayon nyo lang sa tangkad na kailangan nyong parang idagdag sa aso. Yung sa pagsushooter naman na ginawa ko, yung sa pag-spot, eh, siguro di ko masyadong i-advise kasi syempre mahirap na baka mapahamak kayo. So, kailangan ng paunti-unti practice. Kailangan masanay kayo sa aso. <clears throat> Kasi ako, sanay, hindi lang ako yung sanay sa aso. Pati yung aso sanay sa akin kasi parang amoy ko na. So, araw-araw, yan, nagpapakain ako ng aso ko eh. So, marami ka, siguro pag nakakita ako ng aso, nakikita ako ng aso, parang tingin sa akin, oh, tropa. Parang ganun na lang. So, yun, sana may natutunan kayo, may nakuha kayong kaunting kaalaman sa sinabi ko, sa mga tinuro ko sa inyo. So, hanggang doon na lang muna guys, matutulog na ako. So, bye-bye! Thank you sa oras. Huwag niyo kakalimutan, follow, like, and subscribe. And comment na rin. Bye-bye!